personal na gibisita ni Mayor Michael Rama ang mga biktima sa sunog sa barangay Tinago ni Atong Adlaw ng Miyerkules Sa iyang pagduaw sa lugar, buot sa mayor nga dunay 10 kakatulga ang mga biktima sa sunog na kasamtangang ang ipahimutang sa Tehero Elementary School aron dunay privacy ang pamilya. Nagplano sab si Mayor Ramang istoryahon ng pamilya o tadoy na andam mo tabang ang gobyerno ngay ipakrimate ang patayang lawas kung gusto ho nila. Iyasab sabi pasabot ang mga tao ang kinahanglan una ang reblocking sa lugar ay hapa sila makabalik pagtukod sa ilang mga balay. Aron paghatag og saktong agianan sa mga ambulance ug fire truck panahon sa emerhensya. Gibisita sab sa mayor ang sitio kalapukan sa barangay Kareta, diin gisgutan sab niini ang importansya sa reblocking. Yay Dili mo sa Sono balik. Mana Kundin na kundin he. We black youth. Hello, Alan Jugo. Let's turn to a bomb on my bill. How about you? Approve? Yes, sir. Dito, pati magpatay. Muna ako, Kuya ba?